Good morning, guys. Isang magandang umaga, everybody. Magluluto tayo. Kailangan natin magluto, guys. Kasi mamaya wala tayong oras. Kahapon, diba, nagpabakuna kami. Pinabakunahan namin si baby. So far ngayon, okay naman. Normal pa naman, normal naman yung temperature niya. Gising na siya. Sobrang aga niya nagising. Nandun siya sa kwarto with his papa. So now, I'm going to cook lugaw for him. Lagyan ko ng manok, guys. Lagyan ko siya ng manok. Look at the weather, guys. Ganda-ganda ng weather today. Yeah. Sobrang ganda ng weather. Anyway, magluluto muna tayo. Nilabas ko na siya kanina. Nagpapainit ako ng tubig. Yan ang aking lulutuin. Yan. For today's video. Ayan.
Bago ako yan guys, nagsisimula, nagpupunas-punas muna ako. Guys, ayan o, sobrang kalat ka na. Maglilinis na muna ako kasi nga tatapos lang namin pakainin si bata. So, mabilis ang linis na to guys. At late na ako.
<laughs> Ayan. Siya ang in charge pag umaga, guys. Kasi I'm so busy. So, lipat ko siya here. Para malinis ko na ang mga pan. <laughs> Kung naririnig nyo guys, nagbabangayan ng magtatay. Ayan. Ito naman yung ano guys. Nilaga ko lang yung talo, ay yung okra, tas ito broccoli. Usually ang broccoli nilalaga ko lang din siya, pero today ginisa ko siya sa ano, garlic and onion. Kasi ayaw na si hubby ko guys, ayaw na magkakain ng meat. Healthy living na daw siya. Sana all.
Laki-laki ng braso ko, oh. <laughs> Ako din, ano, konti lang din ako kumain, guys, pero sobrang lumaki ako nang nanganak. Kasi malaki naman na talaga ang size ko bago pa manganak. <laughs> So what do you expect? So mabilisan na to guys kasi kailangan ko pang magwalis, magmap. Eh, anong petsa na? Kailangan ko matapos lahat-lahat bago pumasok si Habi sa work. Ganun yun guys.
Kasi nga, ano, very clingy si bata. Gusto niya parating nasa tabi ko lang.
Linis na ako guys. Yan lang ang ginagawa ko. Wipe-wipe lang. Tsaka walis, tsaka mop. Everyday ako nagma-mop guys. Ngayon na nasa bahay ako naglalaki. Hindi masyadong madumi yan. Pero everyday yan. Kailangan everyday. Walis tsaka mop. Ayan. Pag sino kumakain na hindi naglilinis yan, pinapagalitan ko. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Ang daming oil, di ba? Ano kumain yung mga yan? Mga kasamahan ko dito, guys. Hindi man lang pinunasan. Kumain sila kagabi, hindi pinunasan. Sino hindi magagalit dyan? Ano sila? Mamaya, magdadakdak na naman ako sa kanila. Kasi hindi plastar ang bata kung nagmumong kutsara. Kakain ko lang guys. Kakain ko lang. Kasi magsalita everyday. Para pag nanganganak ko, alam mo. Nasa sa kanila. Kaya sa nag-boil pala ako ng egg. Sa egg. Siguro mamaya ko siya lutuin. Ano muna ako ng egg guys. Nilaga ako ng egg. Dalawa lang ang ano. Dalawang egg lang ang lulutuin ko para sa kanya lang. Tingnan nyo yung egg namin. Nagmamagic yan guys. Ang bawas ko dito, isang line lang. Tingnan nyo naman. Siguro isang line lang tsaka kalahati ang nabawas ko dyan. Tingnan nyo naman. 3.5 line na ang nabawas. 2.5 line. Ayan. Eh, wala man akong CCTV dito. So, hindi ko alam kung sino i-blame ko. Hindi aamin yung mga yan, guys. Mga lalaki.
Yung food ko, guys. Broccoli, boiled na okra ako, isang stick na chicken, and with my kanin. Ano na to guys, hanggang lunch ko na. So, kain muna ako. Tulog yung ano ko. Guys, ilalabas ko lang saglit si Bata. Isang round lang kami dyan. At ang bata ay... Opo. Ang bata ay so excited. Come on, buddy. Let's go out for a while. You want? Hmm? Is it okay, Mama wearing this? Huh? Is it okay, Mama's wearing? There's an ants. Oh, yeah. There's an ants, buddy. Chica? Hi! Are you excited? Who's excited? Huh? Who is excited? Oh, wow. Oh, wow.